Bago po tayo mag-umpisa sa ating gaganaping pagpupulong sa hapong ito, ay damhin muna natin ang presensya ng ating Panginoong Hesukristo. Iyuko po muna natin ang ulo at <clears throat> tumahimik muna tayo sandali. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri sa iyo sa araw na ito. Panginoon, basbasan mo ang bawat isa sa amin. Lalong-lalo na po ang may bahay na ito na si Attorney Virgilio Fabros, na siya ang pinagdadausan namin ng aming pagpupulong sa hapong ito. At ang lahat ng aming mga kasama na nanggagaling pa sa iba't ibang barangay, basbasan mo kami, Panginoon. Ama, sa hapong ito, hinihiling namin, Ama, na sana maging matagumpay ang aming pag-uusap sa hapong ito. Ituro mo sa amin, Ama, ang dapat namin gawin at buksan mo ang aming isipan para maunawaan ng bawat isa sa amin ang sasabihin ng aming magsasalita sa hapong ito. Ama, pababain mo yung banal na Espiritu upang hipuin ng bawat isa sa amin. At gayon din, Ama, ang mga kasama namin na wala dito, sana, Panginoon, hipuin mo rin sila sapagkat sa darating na sa susunod na pagpupulong ay makakasama na namin sila, Panginoon. At ang lahat ng ito ay itinadalangin namin sa matamis, matamis na pangalan ni Jesus, naming Panginoon. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa ngalan ng Ama, Anak, Diyos Santo. Amen.
Maraming salamat po. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.